So good morning. It's 9 a.m. At nandito kami ngayon sa 6th floor sa may music area. Malakas talaga. Lakas ng tulo talaga, oh. Safe naman kami dito, pero dito, ang lakas. Oh my God.
Ano kasi dito may makita?
Ha?
Dito makita.
Oh my God. Lakas ako dito, pero sa ano naman kami, safe naman. Hangin na dito. Dilim. Lakas, oh. Grabe. As in. Grabe talaga yung hangin. Grabe yung lakas dito, as in. Tingnan niyo yung sitwasyon dito. Pero ang lakas. Oh my God. Takot. Ayoko na. Pasok na ako sa taas. Yan yung itsura niya dito sa 6th floor. Parang open siya kasi area. Ayan. Grabe. Daming mga Pinoy dito. Ayan yung view dito. Sa kabilang building. Grabe, oh. Ang lakas talaga. So, balik na kami sa 29th floor at yung ibang mga kasama ko ay nandun na sa baba. Kumuha sila ng breakfast nila kasi kakagising lang nila. Grabe. Nakakatakot. Ang lakas pala talaga, no? Grabe, parang lipad. Ito yung may water kami dito. Dito sa loob, parang walang nangyayari. Simbako lang. Andun sila sa kabilang room, dalawa.
Ito yung room namin. As bakang. <coughs> Grabe, ang lakas mar. As in. Dito naman, tingnan natin yung view dito sa taas ha. Ayan yung view namin dito sa taas. Oh. Pag nandyan ka sa baba, talagang liliparin ka talaga. Kung nasa labas ka. Kasi kanina sobrang lakas ng hangin eh. Ito yung stock namin na food. Ito yung breakfast nila ganito. Tapos tinapay, tsaka ano, saging. Tapos ito yung stock namin. Kahapon bumili kami. So, basically, rice, fruits, and water, and bread. Ginoo ko. Tatlo kami dito. Ako, si Bakang, tsaka si Maring Mara. So, ito na yung update as of 9:45. Sabi nila 10 a.m. daw. Medyo okay na po yung panahon. Medyo okay-okay na. Nakikita ko na yung dagat dun sa dulo. Ay, mga building. Nakikita ko na doon, no. Ang nakikita nyo ngayon ay <laughs> puro droplets. Paano ba makikita? Basta yung building na yung kitang-kita na siya. Ayun. Ang dagat. Kanina kasi wala yan. Parang fog lahat yan dyan. Tapos mataas ang tubig. Ngayon yung hangin naman, check natin. Yung mga dahon ay hindi masyadong ano na, hindi na masyadong malakas yung hangin. At yung ulan is may maliliit yung drops ng ulan. Pero hindi kagaya kanina na gumaganon-ganon yung ulan. Yung zzzz, ganon-ganon. May ulan siya pero kita mo na hindi na masyadong kita yung patak nga eh. Parang ano lang siya, parang usok lang siya. Tapos medyo clear na yung paligid. Kanina kasi sobrang hangin. Ah, ala, lumulutang yung ano sa dagat oh. Nakikita niyo ba? Oh, mataas yung dagat. Mataas yung dagat kagaya kanina. Pero kita na siya. Grabe oh. Saan mo banda may ano? Ayan oh, may mga lumulutang na di ko maintindihan kung ano yan. Ayan. Ayan yung wala nung, ano ba yun? Oh, parang ano. So ngayon kakain na kami guys.
Dayon ang flight kay
7:50 pa man.
Ang update ngayon ay mainit-init na po.
Ay, 7 pa man. Until 6 man ang trabaho.
Medyo wait lang.
dili ako naman wala ang bagyo.
Ayan na, wala nang hangin masyado oh. Konti na lang yung hangin, tas maliwanag na.
Wala na bagyo sir.
Yung ulan is hindi na rin siya masyado at kita na rin yung dagat doon sa unahan. And sa lunch namin ngayon magbibigay daw ng pang McDo. Wala lang nga, oh, close nga ngayon.
Open open.
Open daw, ano ang kuan reception.
Ang McDo?
Oo.
Ang pick up, open ang pick up. Pero walay food panda.
Actually, tingnan mo oh.
Ang delivery.
Oh, wala nang hangin, masyado malakas. Tapos kita na yung dagat doon, kina Beshi na ano, Ana Rose, saan na kaya siya ngayon? May ulan lang pero yung ambon niya is makapal lang, parang fog. So dito naman yung fog nga iro.
Frog.
Wow.
Frog.
Fox.
Dito sila. Tapos kakain muna ako ng onigiri.
So tayong dalawa ang gagamit nun for the acne.
Hmm? Serum. Kain muna ako.
Saan kayo pupunta?
Bayan.
Kaya muna ako, guys, kasi may pinopromote kasi ako na clear skin na ano.
Alin na? Mag-edit pa ko na pa.
Umalis kayo para mahuli kayo, bawal pa naman.
Muna siya.
Ito yung masarap kagabi. Tignan mo, patikman mo.
Unsa na? Wasabi?
Tikman mo na.
Wasabi?
Wasabi, alam kayo. Wasabi nga ni Pugita.
Gani.
First time yata niya mag-wasabi, guys.
Puro gurug mentol ang wasabi.
Ang hit man siya, uy.
Bulgogi ako gikaon ganina. Lami kay bulgogi. Mura siya kapit.
Naya ko ano, pusit.
Na?
Pusit, tsaka ano.
Na, luod ang hit sa ba?
Lami kay punto isa oh. Mura apritada.
Pwede ba sila bumili ng McDo? <laughs> Bless you. So now, meron akong product na dumating dito by BioClear and Elite Skin product. And meron tayong mga whitening na cream. Meron tayong SPF 70 for those skin na dry. So ito ang bagay, SPF 70. And then yung mga gaya ko na oily skin is SPF 50. At meron tayong mga different serum na mga 20, may 24K serum. Meron tayong toner na napakaganda naman talaga nitong BioGleam toner. At meron din tayong beauty skincare na BioClear na serum din siya. And marami siyang actually serum dito, guys. And maraming maraming salamat kay Gandara Online Shop .hk. Ayan. Snail serum meron din siya. And meron din tayo mga different product dito. At kaya pala, nandun pala sa CR yung foam wash na ginagamit every morning. And meron tayong silver na serum. Ang dami nito, guys. So, sa lahat mga gustong umorder nito, guys, napaka-effective nito. Galing pa to sa Europe, US, and basta ipapakita ko po sa inyo, may video ako nito, guys. So, itong mga product na to ay napakamahal talaga siya kasi napakaganda talaga ng formula talaga nito and formulated from other part of the universe, diba? So, gagawa ako ng ibang content nito para makita ninyo kung paano ito gagamitin at kailan ito gagamitin sa gabi or umaga. Ayan. Huwag niyo i-judge yung mukha ko kasi bagay ito sa mukha ko pero hindi ko pa naman siya nagagamit. So, sa mga gustong gumanda dyan, itry niyo po dito po yan sa Hong Kong. Pero online, hanapin niyo lang po ang BioClear HK or Gandara Online Shop.hk. Kain at kami kasi darating na yung McDo.
So, dumating na po yung McDo natin na kakainin. At syempre, napagod ako dun sa pag-edit ng video. Hindi ko naman matapos-tapos. Kain lang muna tayo. Diet tayo ngayon kasi wala tayong rice.
Sulit ka po. Sulit ang nalo.
Wala, umulan na naman.
Kanira ako, Mar.
Umulan na naman, no?
Kaya
Na ano na naman, walang hangin. Hindi.
hangin.
Wala, nawala na naman yung building, oh. Yung Ocean Park kay sumabog yung ano,
Bargilang ko ah.
mga salamin.
Basta talas ka.
Thank you, Beshi, for this McDo.
Okay, ito i-post.
Ako, oh, McDo, ha?
Dato to unahan sirado man na.
Hmm?
Dato nga street ba? Tung dato tatakan tagkan. Closeness na siya.
Salamat, Beshi, sa aming order. Sana maging okay na, eh. Isipin mo itong building na ito bang taas-taas. Gaano katapang yung gumagawa nito, no? Buti lang talaga, bakla tayo kung construction worker, tayo mo sugot ano eh. Paano na na-install, diba, no? Yung salamin.
Iakyat. Mm.
Iakit pa jud siya.
Oo nga, pero at iniisip ko pa nga lang na
Kulba kay no.
Nga kuan ba ka no habog.
Madungaw ka, how much more naka-harness ka ba ikaw gagawa?
Ay, ikaw, Mar, 500,000 a month ka, Mar.
Ikaw eh.
Kanang try nimo magpintal. Ito nakaswing.
Kaya man ako.
Sabi, mag-swing?
Kaya man ako ay kanang mag kaya nako kung mao ako naandan, na dili ba nato naandan. Akaw no nagita yung mga acro ba kanang unsa na acrophobia, kanang fear of heights ba.
Pero magkanana ka ba? Hikot bitaw?
Okay, hikot ba magpintal sila na? <laughs> Bako.
Yatay man ay. Still ka mo man nga basi mabugto sa taas mo.
Niisip ko pa nga nung trabaho ko, palikot ang kamot ha.
Kailangan po namin relief goods, guys. <laughs> Mga evacuees. Kaya natin pan burger. Salamat, Beshi, for this.